Ano sayo yun? Pili ka na yun. Pili ka. Tani na. Ito. Ano sayo Ito ba? Baso. Eto isa, isa lang sila eh. May uubo kasi ito. Matagas tayo. Mm -hmm. Daddy, nga lang to. Yohan, maulog dyan, Baba. Daddy, I'm, here. I'm here. Hmm? Mm -hmm. Yan na drinks. Tulo. Baba niyo yan. ka dyan. Ikaw ka na.

Johan huh? Johan ba? Ay naku, sa susunod Hindi na kinagaling Hintay o may truck dun Sige Sige na ba